Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito nga po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Pagbati sa lahat ng mga listeners nating sumusubaybay sa iba't ibang estasyon. Yan po ay dahil sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, marami ho tayong mga partner stations. Kaya iba-ibang oras din. Mahirap bumati rito ng good morning dahil yung iba ho nakikinig sa umaga, merong sa hapon, merong sa gabi. At syempre, yung mga nakikinig sa mga online platforms naman, yan po ay iba-ibang oras. Depende kung saang bansa sila naruroon. Ganyan na po kalawak ang naaabot ng ating estasyon. Kaya purihin po ang Panginoon sa teknolohiya at syempre sa mga tao na ginagamit para yung ating programa po ay masubaybayan sa iba't ibang mga platforms na ito. Patuloy po tayo ngayon sa ating pag-aaral at tinatalakay po natin yung Pursuing God, and particularly pinag-uusapan po natin yung tungkol sa spiritual decline. Paano nga ho bang ang isang tao nalalayo sa ating Panginoon? Sa ating nakalipas na mga pag-aaral, nakita po natin yung katotohanan na meron palang iba't ibang uri ng paglayo. Ano po? Yung isa, yung inaral natin nung isang beses, tungkol po at hango sa aklat ng Malakias na kung saan yung kanilang mga alay, bagamat patuloy nilang ginagawa, hindi na po yung klase ng alay na katanggap-tanggap sa Panginoon. Alam niyo, minsan ang tao merong tendency na sa halip na isipin ano ba yung ikalulugod ng tatanggap, ang naiisip na lamang ano ba yung gusto kong ibigay. Naalala ko ho pagka Pasko at kayo po ay napasali sa mga tinatawag nating exchange gifts, di ho ba? May ano yan merong budget. At may mga tao, hindi naman iniisip na yung ito kayang tatanggap, masaya kaya siya rito, magugustuhan niya kaya ito. Kasi kadalasan, hindi naman natin alam kung sino tatanggap eh. Papalit-palit kasi, di ba? So, ang nangyayari po sa pagpili ng ibibigay, ang iniisip na lang, ano yung pasok doon sa budget. Kaya kung halimbawa, sinabing 200, ang hinahanap mong regalo, yung more or less, pasok doon. At Yun ang magiging primary consideration sa iyong pagbili ng regalong iyong isasali. Kaya lang, may mga pagkakataon po na marahil pasok nga doon sa sinasabing budget or amount, pero yung iyo namang ibibigay ay hindi naman nagugustuhan ng tatanggap. Hindi ba? Eh, naalala ko noong mga panahong nauso yung mga flask, di ba? Iba-ibang uri ng tumbler at mug. Nako, pwedeng sa isang season ng Kapaskuhan eh, sangkatutak na ganoong kagad, ano? Kaya sa bahay mo, hindi mo na malaman kung anong kulay ang gagamitin. Sari-sari. Eh, syempre, appreciated mo pa rin naman yan. Kaya lang, kung ikaw ang tatanungin, kung meron ka ng ganyan at hindi naman yan na nga iyong kailangan, eh baka may iba kang preference. Di po ba? So, kaya ko po sinasabi ito dahil may mga pagkakataon sa ating paglapit sa Diyos, ang iniisip na lamang natin, ano yung gusto nating ibigay? What is the most convenient to give, to offer? Sa halip na isipin, ano ba yung tatanggapin at magugustuhan? So sa Aklat ng Malakias, kagaya po ng ating natalakay sa chapter 1, yan po ang naging problem, no? They were offering sacrifices to God, yes, pero kung yung sacrifices ba ay katanggap-tanggap, eh obviously hindi na nga tinanggap ng Panginoon. Kaya nga sabi niya, subukan niyong ialay yan sa inyong mga politiko, mga gobernador. Bay tingnan niyo kung anong magiging tugon sa inyong pagbibigay niyan sa kanila. Pangalawa po, nakita naman natin mula doon sa Revelation chapter 2. Ito naman po yung isa sa mga seven churches na tinatawag na in-evaluate ng Panginoon. And for me, dahil ang Revelation po ay maraming tinuturo about the end times, napakahalaga nung first three chapters, lalong-lalo na yung chapters 2 and 3 na kung saan in-evaluate po yung tinatawag nating seven churches, dahil nagkakaroon tayo ng sulyap. May glimpse tayo. Ano kaya hanapin? Ano ba yung susukatin? Ano ba yung, paano ba tayo ire-rate ng ating Panginoon? Ano ba yung kanyang pagsusuri at pagsisiyasat sa atin? So basically, that chapter, or yung chapters po na yan, chapters 2 and 3, the seven churches, gives us an idea. Paano niya in-evaluate yung pitong mga simbahan na ito, iglesia na ito, anong kanyang hinanap, ano yung kanilang naging compliance sa ating Panginoon. At yan po'y napakahalaga sa atin dahil nagkakaroon din tayo ng idea, ano bang mahalaga sa Panginoon? Kaya nga yung nakita po natin doon, di ba, yung church in Ephesus, Revelation chapter 2, verse 1 to verse 7. Let me read verse 2 to 4. Ang sabi po rito, I know all the things you do. I have seen your hard work and your patient endurance. I know you do not tolerate evil people, You have examined the claims of those who say they are apostles but are not. You have discovered they are liars. You have patiently suffered for me without quitting. So far, so good. Ang ganda po, di ho ba? Napakaganda ng mga sinabi tungkol po sa kanila. Kaya lang, sabi nga, pagdating sa verse 4, a problem is now stated. But I have this complaint against you. You don't love me or each other as you did at first. Yung dating pagmamahal na inyong pinakita, eh wala na. Hindi na yan ang nakikita ko ngayon. Hindi ko na nakikita yung pagmamahal na yan. So yun po ang isang malaking problema, no? Pwede palang externally ay naroon po ang ating paglilingkod, yung ating sacrifices, yung ating service, yung ating suffering for the Lord. And still, internally, we have deteriorated sa ating pagmamahal sa Kanya. Yung case naman sa Aklat ng Malakias, both internally and externally, ay nagkaroon ng problema sapagkat nag-aalay sila pero hindi na nga nila iniisip ano ba yung katanggap-tanggap o acceptable sa ating Panginoon. Now we continue. Isa pa pong case dito ng deterioration or spiritual decline, yung makikita natin sa Revelation chapter 3. Again, pinagpapatuloy po natin yung pagtatalakay about spiritual decline. At isa pang halimbawa ang gusto kong makita natin sa Revelation chapter 3. Kakaiba naman po ito. Ito po ay larawan ng isang church na masasabi nating confused o nalilito sa kanilang karanasan at sa kanilang pamantayan. Ano po? Isa rin yan sa mapanganib na kalagayan eh. Yung bang malito tayo, yung bang maling sukatan pala ang ating ginagamit, di ho ba? Naalala ko ho, minsan eh, ako'y pumunta sa isang hardware at bumili po ako ng hose para sa aking maliit na garden. At alam niyo, kailangan talaga dala-dala mo yung iyong yung iyong sample. Bakit? Kasi may sukat yan eh. Gaano ba kalaki yung hose na kailangan mo? Hindi yung haba, yung pong mismong bilog niya, eh gaano ba kalaki? Dahil ang problema po, maaaring sa tingin, kung titingnan mo lang at hindi mo susukatin, eh paminsan po, eh kung hindi ka talaga sanay, maaaring sa sipat mo, eh okay naman eh. Pero ang problema, pag nabili mo na, dun mo na malalaman, ay nako, magkaiba pala. Hindi tutugma doon sa iyong hinahanap o sa iyong pangangailangan. At nangyayari po yan even sa spiritual life. May mga times po na nalilito tayo kasi hindi natin alam yung pamantayan. So titingnan naman natin ngayon yung church in Laodicea. Now, yung Laodicea po, kung ating titingnan ng kanilang kalagayan, kapansin-pansin na sa kanilang sukatan, pamantayan, ay okay kami. Wala kaming problema spiritually.
Pero mapapansin niyo po that in the eyes of God ay hindi po sila pumasa. Ito po ang sinasabi ng talata. Revelation chapter 3 verse 15. Babasahin ko po ang mga sumusunod na talata na kaugnay po nito. I know all the things you do, that you are neither hot nor cold. I wish that you were one or the other. But since you are like lukewarm water, neither hot nor cold, I will spit you out of my mouth. You say, I am rich, I have everything I want, I don't need a thing, and you don't realize that you are wretched and miserable and poor and blind and naked. So tingnan niyo po dito, sa kanilang sariling sukatan, wala kaming problema. <laughs> Yan ang makikita natin. Ang sabi po nila, wala naman kaming problema, wala kaming kailangan. Pero ang sabi ho ng Panginoon, you are wretched, miserable, poor, blind, and naked. Bakit po? Ito po kasing lugar ng Laodicea, ginamit yung ilustrasyon na very familiar sa kanila. Meron po silang hot and cold springs. No, dito sa ating bansa, kung kayo po ay dyan sa may gawing Laguna, alam niyo po na may mga hot and cold spring dyan, di ba? At yan po ay talagang dinadayo ng mga tao yan. Gustong-gusto nagbababad sa mga malalamig, lalo na pag mainit. At may mga pagkakataon naman na ang pinupuntahan po ay yung hot spring. No? I remember nung ako po'y bata-bata pa, hindi ko ho naintindihan yung hot and cold spring na yan. Akala ko lang swimming, swimming eh. Di, ako ho'y tumakbo at nag-dive. No? Pag-dive ko ho, doon ako sa hot spring na shoot. Nako, talaga naman ho. Napakahapdi sa balat at lalo na sa mata. No? Talaga namang nakadilat kasi ako nung nag-dive ako eh. Talaga hong, sabi ko nga, hindi mo na uulitin. At praise God, wala naman naging damage. And then, sinubukan ko yung cold spring. Eh, ganun din, napakalamig. Ngayon, ang tanong, ano bang relevance nito pagdating dun sa kalagayan po nitong mga taga-Laodicea? Sa kanila nga kasing lugar, present itong hot and cold spring. Pansinin niyo po, ang sabi dun sa verse 15, you are neither hot nor cold. Hindi ka malamig, hindi ka mainit. Tingnan niyo sinabi, I wish that you were one or the other. Eh, sana alin man lang sa dalawa. So dito po sa konteksto nito, unlike sa mga ibang paggamit natin ng hot and cold, usually kasi pag sinabi nating hot, ang reference natin eh, yung maalab sa Panginoon, di ba? Yung pang on fire sa Panginoon. Eh dito po, hindi yun ang tinatalakay. Ang pinag-uusapan dito, yung pong mga Nasa gitna, malahininga. Kasi sabi ng Panginoon, I wish you were one or the other. Ang ibig sabihin nun, yung pong malamig, okay din yan. Yung mainit, okay din yan. Kasi po, sa kanilang konteksto, ang tinutukoy dito yung hot and cold spring. Yung mainit, actually, is very therapeutic. Nagawi po ako sa lugar na yan eh. Napuntahan ko yan nung kami po'y nag-tour dyan sa Seven Churches. At talagang yung lugar ng Laodicea, even way back, no, sa kanilang kasaysayan, is really known for the hot and cold springs. Yung hot springs nila are known to be very therapeutic. In fact, ang isang napansin ko po while traveling, napakaraming sementeryo, no? Hindi yung mga bago, yung lumang sementeryo, talagang mapapansin mo na bagamat hindi mo na tiningnan yung mga nasa inscription, pero kapansin-pansin that itong mga libingan na ito, napakaluma, matatagal na. Kaya napatanong ako dun sa guide, sabi ko, bakit maraming libingan dito? Dami-dami, oh. Talagang bago, luma at sari-sari. Ang sagot sa akin, kasi nga po, itong lugar ay kilala for the hot springs. So marami sa mga dumadayo rito, dumadayo na meron silang karamdaman, hoping na yung hot spring po ay magbigay ng relief o kagalingan sa kanilang mga karamdaman. So yung mga nakalibing ho doon, ito ho yung mga nagpunta na hindi gumaling at doon na namatay. So marami palang cases na ganon. Yung dumayo doon, nagpunta ron, doon na ho namatay kasi nga yung iba napakalubha na ng sakit, yung iba, iba naman yung sakit, they were hoping na gagaling. At hindi naman lahat kayang gamutin ng hot spring. So obviously, they understood the therapeutic powers of the water. Ano po? Nakita nila yung therapeutic effect. Yung cold naman, on the other hand, is very refreshing. Kaya nga tayo, lalo ngayon, ano, summer, bibili tayo ng mga drinks na malalamig. Eh, dati ho, nung araw, pagka bumili ka ng kape, ang kape ho, isang klase lang, yung hot. Eh ngayon, pag bumili ka, tatanungin ka pa, hot or cold, o di ba? Bakit? Kasi marami pong naghahanap ng malamig dahil may mga times po na sa sobrang init, gusto natin yung medyo refreshing naman. So hinahanap natin yung malamig. So gano'n naman din ang nangyari po dito. Hot is good because it is therapeutic. Cold is good because it is refreshing. At least sa kontekstong ito. Kaya nga sabi ng Panginoon, I wish that you were one or the other. Kaya lang, ang naging problema po nila, they are lukewarm.
Malahininga. They are not therapeutic, they are not refreshing, in other words. At yung kanilang kalagayang ito ng ika nga'y malahininga o lukewarm na spiritual life ay resulta po ng confusion. Bakit? Kasi sa kanilang lugar, sila po ay sagana, mayaman. So ang lugar pong ito ay kilala dahil sila po ay merong mga bangko sa lugar. They also sell yung pong napakamahal na tela na ginagamit po ng mga kilalang mararangyang royalties. At aside from that, they also had ointment para sa kanilang mata na nahahanap din sa lugar na yan. So they are known for the banking industry, for garments, for eye medication. Pero ang sabi ng Panginoon, kung ako tatanungin, eto talaga kalagayan nyo. Sa inyong tingin, okay kayo. No? Sabi nila, I have everything I want. I am rich. So okay ako. They were assuming that because they were materially and financially prosperous, they were also spiritually okay. Hindi ba paminsan yan ang kalituhan ng mga tao eh? Dahil akala nila, total, ayos naman tayo financially and materially. Well, maaaring ito ay dahil okay tayo spiritually. Kasi may mga tao na ang ginagamit na sukatan ng kanilang katayuang espiritual, eh yung material na kalagayan. Eh ang sabi ng Panginoon, hindi ganon. Sa aking sukatan, you are poor, blind, and naked. Hindi kayo maayos sa aking paningin. Kung sa inyong sukatan okay kayo, but you are not okay if I use my standard. Kaya nga, ang sabi dun sa verse 20, Revelation chapter 3, "Look, I stand at the door and knock. If you hear my voice and open the door, I will come in and we will share a meal together as friends." So, ito po yung paanyaya na lumapit sa ating Panginoon at mabalik yung ugnayan. Hindi po nawala yung kanilang salvation. In fact, ang mga kausap po rito ay mga mananampalataya, hindi po ito non-believers. Pero ang sinasabi po rito, you have lost the joy of that relationship. Kaya nga, ang sabi ng talata, I stand at the door and knock. So yan po ang kailangan. May mga pagkakataon na tayo rin po ay nalilito. Akala natin dahil walang problema, everything is okay. Akala natin dahil financially or materially prosperous, everything is okay. Naalala niyo po si Job, di po ba? Nung siya po ay nagkaroon ng karamdaman at nagdurusa, ang hinala kaagad ng kanyang mga kaibigan, kaya ka nagkakaganyan ay dahil meron kang kasalanan. And they were assuming that because they did not have the same conditions, eh okay sila spiritually. Pero ang totoo po, eh hindi naman nagkaroon ng karamdaman, kahirapan, pagdurusa si Job dahil po sa kanyang kasalanan, sa halip ay iba po ang kadahilanan. Eh minsan ganyan ang interpretasyon ng tao eh, no? May mga maririnig ka na pag nagkasakit, siguro may kasalanan ka. Kapag ka nagkaproblema, siguro ganito, ganyan. Eh hindi ho eh. Hindi ho sa lahat ng pagkakataon. Kung ganun nga ang pamantayan, eh di sana pala eh lahat ng naghihirap may kasalanan at lahat ng may kasalanan ay dapat naghihirap. Eh hindi eh. Alam naman natin na marami na mamayagpag pa nga sa kabila ng kanilang pagkakasala, di ho ba? So hindi natin pwede palaging gamiting basehan yan. Kaya nga ang salita ng Diyos, ang sukatan ng Panginoon, ang napaka-importante. Hindi ba parang paminsan sa check-up din sa kalusugan natin, pag wala tayong nararamdaman, tingin natin, okay ako, okay ako. Tapos pagka nagpa-x-ray ka, MRI, blood chem, naku, ayan na. Naglabasan ng katotohanan. Kaya hindi pala lahat ng matatag, malusog tingnan, eh okay. Di ho ba? Naalala ko nung ako po'y na-diagnose na may brain tumor, eh, marami hong hindi makapaniwala dahil lakas mo, sabi nila, laking tao mo, ganyan, kung ano-ano. No? Eh hindi ho doon nababase eh, dahil may mga pagkakataon talaga na kahit ikaw mismo na may katawan, akala mo okay ka, pero pwede ho after being tested, you realize na hindi ka pala okay. Eh eto ho, ang mahalaga rito, hindi yung tingin mo sa sarili mo, anong tingin ng Diyos sa kalagayan mo. Eh sa sukatan ng Panginoon, ang sabi niya, you are miserable, you are poor, you are blind, you are naked. Yan ang iyong katayuan, yan ang iyong kalagayan. Yan ang sabi ng Panginoon. Kaya nga tayo rin kailangan maging maingat kasi po, paminsan ang tao hanggat hindi nagkakaproblema, hindi niya naiisip kung ano ba yung kalagayan niya spiritually. Para bang yung mga problema natin ay nagiging wake-up call. I remember sa Proverbs chapter 30, 7-9, isang passage na madalas nating binabanggit dito, ano? Ang sabi ron, no, Lord, give me two things before I die. First, help me not to tell a lie. Second, give me neither poverty nor riches. Huwag mo akong payamanin, huwag mo akong pahirapin. Kakaiba. Sabi niya, give me just enough to satisfy my needs. For if I become rich, I may forget the Lord and say, who is the Lord? If I become poor, I may insult the Lord. I may steal and thus cause shame to God's holy name. So sinasabi niya rito, dalawa yung threat. Kasaganaan, kahirapan. Pag yumaman ako, baka makalimutan kita. Pag humirap naman ako, baka matuto akong gumawa ng masama. So this is a very, very powerful reminder para sa atin na Huwag ho tayong padaya na dahil mukhang okay tayo financially, materially, physically, ay wala tayong problema sa Panginoon. The opposite may be true. At hindi po lahat ng may pinagdadaan ng problema ay meron pong kasalanang malaki na ginawa sa harapan ng ating Diyos. So, ito po'y isang uri ng spiritual decline na nagmumula sa confusion. They were assuming that because they were rich, they had everything they need. Ang sabi nga nila I am rich, I have everything I want, I don't need a thing. Sabi ng Panginoon, you don't realize that you are wretched and miserable and poor and blind and naked. So, nawa po sa atin din, mapag-ingatan natin ang ating sarili laban po sa ganitong kalituhan na hindi natin nakikita ang tunay at tamang pamantayan. So dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.